Good morning. Have a wonderful day. Breakfast namin, adobo. Pritong uh, tambakol. Uh, may paksiw na tambakol. May adobong pusit pa. Ayan ay aming ulam, mga idol. Ay, pasti lang Ginoo. Napakadamo ba? Let's eat, mang.
Yes.
Let's eat, guys. Adobong pusit muna ang aking ilagay para maubos na to. Ayan, adobong pusit. Hmm, sarap ba? At mayroon kaming sausaw. Lakas talaga ng ulan. Mayroon kaming sausawan na may sili at toyo suka. Okay. So guys, palitin natin to guys. Sa gabal to kay Commander Cobra. Iiyak na naman. <coughs> Ayan ang paksiw.
May hangin ka pa.
Malaking ulong isda ang aming titirahin.
Grabe guys, ang taba ko na oh. Sikip na lang.
Kusog siguro ka mukaon ba?
Tambok na kayo ko guys. Morning!
Ito na pa nga. <clears throat> Na, wala pa na ito na pa na mabusog na.
Wala ano?
Ano ba?
Hinanap ko yung wings. Wala wings. Yung pinaksiw yan pa?
Hmm. <clears throat> Sakto lang.
Ikaw mamaya siswim ka pa rin.
Ah?
Siswim ka pa rin. Yan, baunin ko.
Magsisis nga yun tayo.
Hmm?
Sisig.
Mm nga pala.
O mang parang ako na rin. <clears throat> Oo nga pala.
Ay.
Hmm? Dinig ko lang niya sa taas, no?
Hmm?
Dinig. Hmm. Ba't ginising ni Mama? Ma'am.
Bali naman yung mga ngipin ko pa, oh. Ito pa, oh. Nabali ngipin ko.
Ngipin mo yan?
Mm.
Kasi mabulok. Ah, bulok.
Yung nabiak to, yung pagkain ko ng ano bang kinain natin, baka pa itong ano, kailan? Ano naman matigas?
<clears throat> Kinagat mo yung buto?
Bali. Ano yung ito sa Pinakadulo to eh. Pinakasungi.
Hmm.
Sungi!
Ang lalalim ng Tagalog, ah. Kulang na lang masungil, ah.
Oh.
Ang tahimik natin kumain.
Nakuha ko sa ngipin ko. Mm.
Hmm?
Ano na siya pa? One fourth na lang naiwan. <laughs> Mm.
Ang, ang naiwan sa kanya, yung matigas na lang sa dulo.
Yung naiwan.
Mm. One fourth na nga lang, oh.
Pupunpod niya. Lahat. Nauubos.
Kaya nga.
Ang lasa nito. Tumigas lalo. Ang ganda sa bawa. Lagyan sa luyot, no?
Hmm? Talbos kamote. Saluyot ka.
Hmm, sarap. May saluyot doon, no? Kaya yun.
Ano yan?
Hindi talaga madaya sa baklot na to. Ayaw niya, ayaw niya talaga. No? Magringkot na tayo. Maulan. Nag-chicken sila kagabi eh.
Hmm?
Pinuntahan tayo kung tulog pa tayo, kung gising na tayo.
Sino?
May may pagdating.
Ba yan? Kagabi?
Hmm. Sabi nga french fries sa kano.
Mali.
So yan, tingnan mo yung sauce, oh. Kita mo yun? Tinapon ko na.
Saan sauce? Saan sauce? Sino?
Hmm. Gravy.
Mali mo kahapon pagdating ko meron na yan dito.
Ay, hindi pa pala ako tapos. Tayo, di sumilip kami, di ba? May, may dala ka? Ano dala mo, nak?
Fried chicken.
Ha? Anong dala nyo?
Fried chicken.
Fried chicken? Ha?
Fried chicken.
Sabi ko sa'yo, mang, may gravy.
Hindi nandito yung lagi.
Di para lang nila.
Ah. Hindi, wow.
Yung ano, nak, na, mamaya na lang, nak, yung binayad sa Meralco, nak. Ha?
Mm.
Alas, tama, maaga ka pala ngayon kasi maaga na tayo mamaya, no?
Hmm, kasi marami pa ako gagawin.
Alas sais, uh,
Kasi marami pa ako gagawin.
sabay, sabay-sabay na tayo alas sais. Guys, natapos na rin ako, guys. Naglinis na ako ng aking naglutuan dito. Thank you very much, guys, sa inyong panonood, ha. Maraming salamat.